Hello mga kababayan! Welcome na naman po sa isang episode ng The Filipino Canadian. So this will be my year-ending video. At gusto ko lang magpasalamat sa lahat ng mga sumuporta sa akin for the year of 2023. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. At sana po ay meron kayong mga nakuhang tulong or aral sa aking mga videos. At I am looking forward to do more videos for 2024. And sa video na to, gusto ko ipakita yung reality din ng <laughs> buhay namin dito sa Canada tuwing Christmas or New Year. So, may mga jobs kasi dito sa Canada na New Year and Christmas holidays, off kayo, wala kayong mga pasok. Pero katulad namin mga healthcare workers, switch, nag-alternate yung sa amin, yung days off namin. So, pag nag-day off kami last year, let's say for example, Christmas, ngayong year na to, mag-work naman kami for New Year. So, nung Pasko, off ako. So, wala akong pasok. Nakapag-spend ako ng time sa family ko. Nakapag-Christmas ako kasama nila. Pero ngayon naman na New Year, I have to go to work. And unfortunately, sick ako. As you can hear, hindi ko lang kung narinig yung voice ko dito sa video. Pero I am sick and my family, my wife is sick. Yung mga kids namin, at least natapos na sila. Ngayon, it's our turn to be sick kasi nga nandito lang kami sa bahay at umiikot yung sickness sa bahay. Which is normal pag may family. So, yeah, sad to say, I tested positive with COVID. Ayan. And, yeah. So, ito yung protocol ngayon dito sa Canada. Kahit na may COVID ka, as long as wala kang fever. I think sa work namin, ito yung protocol. Hindi ko sure kung ito ay buong Canada. Pero sa amin, as long as wala kang fever, hindi ka sobrang nag-cough, or yung hindi ka na halos mamatay, pwede ka pa rin pumasok. Or kailangan mo pa rin pumasok. Diba? Kasi nga, lalong-lalo na, very crucial yung time na to, yung day na to. Kasi 31st, at pag nag-absent ka, mahirap nang kumuha ng kapalit mo. Diba? Kasi yung iba, yung nakaset na sila for New Year. So, parang ang hirap maghanap ng papasok for this day, for the New Year, diba? Dito kasi mas maraming nagse-celebrate ng New Year kaysa Pasko. Dahil New Year, maraming nag-iinom, diba? Yung Pasko, mostly naman yung mga Asians talaga nagse-celebrate yan at nag-iingay, di ba? Pero yung mga Canadians, tahimik lang pag dating ng Pasko. At sa 25th morning sila gising at nagbubukas ng mga regalo.
Ngayon, New Year, halos maingay at gising yung mga tao, may fireworks, mga ganyan. Diyan sila talaga nagse-celebrate kasi ang daming nagiinuman, bukas yung mga bars. Ganyan dito. So, ayun nga. As a healthcare worker, nakapag-enjoy ako nung Pasko, nakasama ko yung family ko. At ngayon namang New Year, hindi ko sila makakasama. So, nasa work ako, night shift pa ako. Yun yung matindi. Diba? Okay sana kung 7 to 7, 7 a.m. to 7 p.m. Pero at least makakasama ko pa sila sa gabi. Pero hindi, night shift ako. So, ang makakasama ko ngayong New Year ay yung mga pasyente namin. At pwede naman akong lumabas, sumaglit actually. At sumilip dun sa mga kamag-anak ko, sa pinsan ko. Pero sick nga ako, ayaw ko namang idamay sila sa sakit ko. Baka mamaya magka-COVID pa sila. So, this means na nasa work lang ako for tonight. So, ayan. And like I said, ganito yung buhay namin dito sa Canada. So, may mga jobs dito na off ka tuwing Pasko or New Year, katulad ng mga factories, offices, mga ganyan. Pero pagdating sa healthcare jobs, at saka yung mga pang-emergency na jobs, laging may pasok yung mga yan. Yung mga fast food minsan may mga pasok rin yung mga yan. So, ayan mga kababayan. Napakita ko yung journey ko mamaya from house to work para makita nyo kung paano yung buhay dito for the New Year. And try kong lumabas mamayang gabi at mag-drive ako around doon sa town para makita natin kung ano itsura ng New Year. Oh my God, yung voice ko. So, ayan. So, dito sa Canada, pag New Year, ang buhay talaga ay yung mga bar. Katulad na lang nito, yung mga clubs, ganyan. Yan ang buhay. So ngayon, kasi alas 8 pa lang wala pang masyadong tao. Pero mamaya, lalo na pag madaling araw na, punong-puno na to. At ito pa yung ibang mapapansin nyo dito sa Canada. May mga provinces dito or lugar dito sa Canada na maaga pa lang, time check. Ayan o. Alas 8 pa lang, sarado na yung mga shops. Ayan. Diba? Makita niyo yung parking, oh, halos wala, very empty. Diba? Yung Canadian Tire, yung Sobeys nandoon lang din. Yung mall to, mall talaga yan. Yung buong stretch na yan, sarado. Diba? Kasi nga yung mga tao, nasa bahay nila, nagre-ready or nagpa-party na, or kaya naman yung iba naman nasa club or nasa bar. Yun yung puntahan nila. So, tahimik dito ngayon. Yan ang struggle namin tuwing holidays, sarado yung mga shops. So, kailangan advance talaga na naka-grocery ka na, naka-prepare ka na. Kasi kung hindi, ayan, wala kang pagbibilihan sa mga gas station pero hindi naman kumpleto doon. Tapos, ang makulit pa nito, hanggang bukas sarado yung mga yan. May mga shops na open pero yung mga bigger shops katulad na lang ng Sobeys, yung yan, yung groceries, sarado yung mga yan.
Happy New Year mga kababayan! So, <laughs> ayan. Naglalakad ako dito sa Main Street. Ito yung business area malapit sa work. As you can see, and here, wala masyado. Ayan, walang ganap. Yung mga tao tulog. Ayan o, may bahay. Nanonood lang ng TV. Ayan, yung mall. Wala. Walang ganap. Tahimik lang. Wala man lang fireworks. Actually, medyo maingay siya kanina actually. Pero, masaglitan lang. Tapos ngayon wala na. Ano ba yarn? Sarado na rin lahat. Nice. Ewan ko kung narinig nyo. Pero ayun lang, may mga pakonti-konting paputok. Iba talaga. Diba? Talagang kung ikukumpara mo yung ginagawa natin sa Pilipinas, yung New Year natin sa Pilipinas, malayong malayong mas maganda syempre. I think some parts of Asian countries talaga kung pagdating sa New Year talagang bongga ang celebration. Dito sa amin, sa lugar namin dito sa Canada, tahimik lang. Ganito lang, chill-chill. Ayan, may konting fireworks doon kung nakikita nyo. Hindi siya sobrang obvious. Diba? Pero sa mga, I think sa city, maybe Halifax, ganyan, or Toronto, Vancouver, for sure, may mga paputok, maingay, ganyan. Kasi mas populated sila. Yung dito sa amin, wala masyado. So magkakalayo yung bahay. Kaya ayan, ninyo. Ito yung main street, ito yung mga business area. Sarado lahat. Pero dun sa likod kasi may mga bahay, pero wala. Wala akong makita ang fireworks. Ano ba yarn? So ayan ang buhay dito sa Canada, mga kababayan. Ayun, may nakita ako. Kahit papaano. Ay, nakakamiss ang Pilipinas. Yan lang, patingin-tingin. Pwede na, happy na din. Ayun no, mga <laughs> 20 seconds. So ayan mga kababayan, at least nasilayan nyo kung paano ang celebration ng New Year dito sa area namin, dito sa Nova Scotia, Canada. So ibang-iba talaga siya sa ating mga nakasanayan na sa Pilipinas, di ba? Sa atin wild, maingay, magulo. Pagdating dito sa Canada, medyo chill lang. At depende pala sa lugar. Pero dito sa area namin, chill lang yung mga tao. Nasa bahay lang sila, Tutulog. <laughs> So, pero pagdating naman sa mga Pinoy, usually ang ginagawa namin, nag-gathering kami with friends or family, tapos maingay talaga, magulo. So, ginagawa pa rin namin yung mga ginagawa natin sa Pilipinas pag kung paano natin mag-celebrate ng New Year. And syempre, big shout out sa ating mga healthcare workers, sa ating mga emergency responders, yung mga yan, kasi sila, kahit na holidays, Christmas, New Year, sila ay nag-work pa rin at naka-duty. So, maraming maraming salamat po sa inyo. Syempre, sa mga ibang mga nag-work din sa food industry na naka-duty kahit New Year or Christmas, salamat sa inyo. So, ayan mga kababayan, sana nagustuhan niyo yung video na to. See you na naman sa aking next video for 2024. And like always, paalam and peace.